Pera nila.
Hindi, kung maganda naman ang presyong pagbili ko, hindi matutuwa na rin yon.
Ewan ko po. Siguro may 20 lang siguro, sir.
20 yan? Eh, kailan kayo kikita kung nakadepende dun sa may-ari?
Eh, alimbawa po sir, ano, pag kailangan ng may-ari na ibenta, yun po.
Ha, hihintayin mo na lang.
Mm.
So, suntok sa buwan kung kailan kikita.
Opo.
Lapit ka, ate. Halika. <coughs> Ay, oh, kilala mo.
Si Daddy Frankie pala to. Opo.
Halika, halika.
Oo. Ano po ako?
Kinakamay mo, ate.
Ah, pasensya na po. Mabaho po.
Baho. <laughs>
Sir, naghanap po ng baka po, sir.
Paano nito? Hindi naninipa.
Hindi po. Madulas tuloy kayo.
Ate, magkano yan?
Hindi namin binibenta, sir. Vlogger pala kayo.
Bakit? Ba't di mo bibinta? Bilhin ko na lang.
Hindi po. May kahati po ako dito eh.
Ay, may kahati ka? Sayang, kala ko ibibenta mo eh. Bibilhin ko na lang sana.
Hindi po.
Hindi, yung pagbibintahan mo ate, hati na lang kayo ng kahati mo.
Hindi po. Hindi pwede, sir eh. Kasi sila yung mag-ano sa akin, mag-ahati sa akin. Sila yung pera nila.
Hindi, kung maganda naman ang presyong pagbili ko, hindi matutuwa na rin yon.
Ewan ko po. Hindi ko po alam, sir eh.
Magkano ba yan?
Ewan ko po, sir. Sa pinag-ano namin ng ano ba,
Ilang buwan mo nang alaga yan?
may isang taon na, sir.
Mahigit isang taon na?
Oo, kasi na ano yung nanay niya kasi, sir eh.
Na?
Na napilayan yata yun.
Oh, marami ka bang alaga ate? Na baka?
Oo, kaso hindi sa akin, sir.
Ganyan sila lahat?
Hindi, nandyan po sa baba.
Hindi, yung alaga mo ganyan lahat?
Nakalit po?
Oo.
Hindi, may malaki din, sir. Tinan mo.
Bakit yan? Ang taba?
Pumayat na nga, oh, konti.
Ay, pumayat na yan? Hindi, mataba oh. Laki ng tiyan.
Oh, nag-ano ng trigo, sir eh.
Ha?
Pinapakain ko po ng trigo.
Ah, pinapakain mong trigo?
Opo.
Ano yan, te? Lalaki, babae?
Babae po.
Ah, babae yan. Pag ibibinta yan, magkano?
Ewan ko po sa may-ari.
Sa palagay mo lang, ate.
Siguro, may 20 lang siguro, sir.
20 yan?
<laughs> Ewan ko lang po. Hindi ko po sigurado, sir eh.
Mahirap ba mag-alaga ng baka, ate?
Oh, medyo. Kaso, pag walang pagkain, kukuha ko, sir.
Sa bukid.
Opo.
Bakit ikaw nag-aalaga, eh, babae ka?
Eh, kaso, nagtutulungan din kami yung asawa ko. Kasi kaninang umaga po, pumunta kami sa Santa Barbara, kumuha ng dayami po.
Bakit malayo pa kinukuha ng dayami?
Kasi wala pong dayami dito, sir eh. Puro.
Wala ba kayong bukid na magpaglagyan yan para kain ng sariwang damo?
Wala po. Puro Taniman po, kaso namatay yung kasi yung iba sir eh.
Bakit baka ang napili niyong alagaan? Hindi ba pwedeng baboy na lang?
Mas mahirap din kasi po ano, yung ano ba yun, yung bibili ka pa ng pagkain niya.
Ah, pag baboy.
Opo, mas may
Eh, baka bibilhin mo rin yung dayami.
kung minsan kukuha kami sa Aguilar po.
Ah, sa Aguilar.
Opo.
Binibili rin doon o inihingi?
Hinihingi din minsan po. Pag swerte-swertehan po, nakakakuha din kami.
Gaano karaming baka alaga nyo po?
Pang-apat po 'to.
Pang-apat yan.
Opo.
Pero ano, hindi nyo sarili.
Opo. Ano lang kami, nakikialaga lang po kami.
Paano kayo kumikita pag nakikialaga lang?
Eh, yung tubo yung hatiin po namin.
Ah, yung tubo.
Opo, oo, opo.
Eh, yung start money, magkano?
Ah, mahigit halimbawa po, yung malaki po 40 yung ano nila po, yung binili nila po. Pag ano yan, halimbawa ibebenta nila, halimbawa mga mahigit 50 oh, hatiin namin yung tubo, gano'n po.
Gaano katagal alagaan bago kumita?
Depende po sa may-ari po sir, eh.
Ah, depende.
Opo.
Eh, kailan kayo kikita kung nakadepende dun sa may-ari?
Eh, halimbawa po sir ano, 'pag kailangan ng may-ari na ibenta, yun po.
Ah, hihintayin mo na lang.
Mm.
So, suntok sa buwan kung kailan kikita.
Opo.
Napakahirap naman.
Opo.
Pero araw-araw inaalagaan nyo po yan.
Opo.
Napansin ko kasi ate, pasensya ka na, parang baby, parang inaalagaan mo siya.
Opo. Hmm. Mm, oo, hmm. Pinapakain ko pa ng trigo po sir, eh.
Trigo.
Opo.
Kaya pala mataba siya.
<chuckles> Opo.
No? Anong pangalan yan?
Wala po kaming pangalan basta inalagaan namin po sir.
Ah, hindi nyo pinapangalanan yung baka?
Opo, mm. <chuckles> Oo.
Paano nyo sila tinatawag pagka walang pangalan?
Ano, kukunin na namin yung lubid niya sir tapos dadalhin na namin tapos pinapakain namin, gano'n po.
Oh, pero kumakain ka rin ng baka.
<chuckles> Opo, 'pag ano, bibili ng karne gano'n po.
Ah, kumakain ka rin?
Paminsan-minsan may pera po sir.
Oh, masarap ba baka?
<chuckles>
Masarap mag-alagang baka.
Opo.
Pero matagal ka mo magkakita eh.
Hmm, opo. Pera ng buhay, oo, gano'n din po 'pag ano, yung alagaan mo lang.
Bakit maputik kamay mo ate?
Kumuha kami ng ano po, sa bukid po ng dayami po.
Ah, ano pangalan mo po?
Lady Lim po Palaganas.
Ilang taon ka na?
37 po.
Bata pa.
<chuckles> Opo, <laughs> wala po.
Pero mukhang matanda na. Bakit? Oh.
Ganito na yung ano ko, itsura ko po 4 po sir.
Ilan anak niyo po? Ah. So, anong hanap buhay niyo pag-aalaga lang ng baka?
Ma 'Pag ano po sir, ano, extra-extra.
Extra-extra sa?
Sa ano, 'pag sa halimbawa, kasi po ako wala po akong trabaho sir, eh.
Oh.
Yung asawa ko namimili na ng bote pa extra-extra gano'n.
Ah, yung asawa mo nagbobote.
Opo, opo.
The same time, nag-aalaga rin kayo ng baka.
Opo.
Magkano kita sa bote?
Kung minsan, tsamba lang, 300, ganun po, sir.
Ah, ganun. Tapos mga anak, nag-aaral.
Tapos, opo, tatlo po yung anak ko po, sir.
Ilang taon panganay?
18 po. Tapos, magsi-16 yung sa susunod na buwan po yung anak ko po.
Tapos yung bunso,
Yung pang-ano ko po, ano, grade 4, 10 po. Tapos, wala pa po.
may apo ka na.
Yung anak kong bunso po, ano, 3 years mahigit po.
At yung panganay, wala pa asawa.
Wala pa po. Oo po, nag-aaral sa Binalatongan po, sir.
Ah, okay, good. Kumusta ang buhay? Mahirap ba?
Tiyaga-tiyaga lang po, sir. <laughs>
Gaano kahirap?
Paminsan, basta ano lang, sir, tiyaga-tiyaga lang.
12:30 na, nag-lunch ka na?
Hindi pa po, sir.
Hindi pa nagla-lunch.
Opo.
Pinapakain mo yung baka mo, ikaw hindi pa kumakain.
Opo, sir.
Kawawa naman si ate. Ano pangalan mo, ate?
Lady Lim po.
Oh, pasensya ka na ate, curious lang ako.
Opo, opo. Opo, opo.
<clears throat> Gusto ko lang malaman din ng mga tao kung paano yung hirap mag-alaga ng baka.
Opo.
No?
Opo.
Sige. Eto ate, dahil sabi mo mahirap ang buhay, hindi ka pa nagla-lunch, pwede ba kitang bigyan ng pang-lunch?
Opo. Opo. Opo, pwede lang po.
Pwede? Lapit ka ate. Ano ka? <coughs> Ay, oh, kilala mo.
Si Daddy Frankie pala to. Opo.
Halika, halika.
Oh, nag-aaral po ako.
Kinakamay mo ate.
Ah, pasensya na po. Mabaho po.
Baho. <laughs>
Nag-aaral po ng baka po, sir.
Joke lang, joke lang.
Opo, opo.
Huwag kang mag-alala, huwag kang mahiya. Hindi, kumbaga sanay din ako sa ganyan.
Opo.
Ha?
Ang dami kayong natutulungan, sir, eh.
Ha?
Ang dami niyong natutulungan.
Nanonood ka ba?
Opo.
Kilala mo ba si Daddy Frankie?
Opo. Ang dami niyong ano, napupunta na lugar po.
Huwag ka magalit sa akin, huwag kang ma-open ha.
Opo.
Actually, sanay din ako dyan. Lumaki rin ako sa bukid.
Opo.
Walang problema maputi ka ng aking kamay.
Opo.
Walang problema madungisan ako.
Opo.
Importante yung kalooban natin malinis.
Opo.
Di ba?
Opo, sir.
Maputikan ka man ngayon, madungisan ka man ngayon, maligo ka mamaya, okay na.
Opo. Opo.
Pero yung kalooban, pag marumi, marumi na talaga yon.
Opo, sir.
Di ba? Kaya yan ang importante. Ano pangalan mo ulit?
Lady Lim po, Palaganas.
Oh, Lady Lynn, dahil sabi mo hindi ka pa nagla-lunch, bigyan kita pang lunch.
Opo. Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Sabi mo nagbubuti lang yung ano, tapos sa asawa mo, tapos mahirap ang buhay.
Asawa ko po. Opo.
Bigyan kita 5,000 ngayon.
Salamat po.
Ha?
Maraming salamat po.
Lapit ka, lapit ka. Huwag kang matakot sa akin.
Opo po.
Hindi kami mabaho.
Opo. Ako po mabaho ng ano ng kamay ko.
Ikaw mabaho?
Ito yung kamay ko po.
Hindi, wala yun sa akin. Hindi problema yung amoy. Ang importante sa akin, yung kalooban ng tao.
Opo.
Hindi ako tumitingin sa panlabas na anyo.
Opo.
Diba?
Opo.
Sana ganun ka rin ate. At huwag mong iisipin na habang buhay ay ganyan tayo.
Opo, sir.
No?
Opo, sir.
Umiikot ang mundo.
Opo.
Malay mo, pag-ikot ng araw, pag-ikot ng mga panahon, bukas sa'yo naman tatama yung sikat ng araw.
Opo. Opo, sir.
At pag sumikat na yung time na yon para sa'yo, huwag mo nang palagpasin. Ha?
Opo, opo.
O, bigyan kita 5,000, makatulong sa'yo.
Thank you po, sir. <laughs> Thank you po na marami. Thank you po.
Happy ka ba?
Opo.
Happy ka nakatanggap ka ng blessing ngayon?
Opo, sir.
Gaano kasaya?
<laughs> Masayang masaya po.
Bakit?
<laughs> Kasi nakatanggap ako ng ano, may pambili po ako ng bigas.
Ah, bigas.
Opo. Pambaon ng eskwela bukas po, sir.
Oh, very good.
Opo. Kasi bukas Lunes po, sir. Kasi magkukuli, kolehiyo yung anak ko, sir, eh.
Kolehiyo na.
Opo.
Ate, alam mo kung bakit kita binigyan?
Opo.
Kaya na sinabi ko, galing din ako sa hirap.
Opo.
Until now, mahirap pa rin naman.
Ang dami niyong natutulungan, sir, eh.
Pero, ha?
Ang dami niyo pong natutulungan. Nakikita ko po sa vlog niyo po.
Oo. Gusto kong iparamdam sa'yo minsan na yung mga blessing ba na natatanggap natin, gusto ko ring i-share sa inyo.
Opo. Opo, sir.
Ha?
Opo. Salamat po na marami, sir, ah. <laughs>
<laughs> Naiiyak ako kay ate, ano? Kumbaga, <laughs>
Salamat po, sir, ah. <laughs> May pambaon na yung anak ko bukas.
oo.
Kasi may sakit yung anak ko kasi yung pangalan. Nawala na kasi nung pumasok, sir, eh.
Sige, God bless.
Opo.
Pwede ba kitang ano?
Opo.
Mahag?
Salamat po, sir, ah.
<laughs> Eh mga kababayan, iparamdam lang natin kahit sa maliit na kaparaanan.
Salamat po. Thank you. Opo.
Paramdam natin pagmamahal natin sa ating mga kababayan. Hindi sa laki o kung ano man na naibibigay natin. Kahit maliit, kabayan, basta totoong ibinigay natin yan. Kita nyo na, sila na magpapatunay kung gaano sila kasaya sa mga blessing, maliit o malaki. No? Kaya maraming maraming salamat. Ate,
Salamat po. Pasensya na po, sir.
huwag kang hihingi ng pasensya. Ako ang hihingi na dispensa kasi inabala kita. Ha?
Okay lang po, sir. Salamat.
Ano pangalan ulit?
Lady Lynn Palaganas po.
Lady Lynn.
Opo.
Naka-video ako, i-upload ko to sa YouTube, Facebook.
Opo, opo.
Okay lang.
Opo, sir.
Maraming salamat.
Salamat po.
Baka gusto mong, ano gusto mong sabihin sa mga anak mo?
Sana ang mga anak, ano, pagpatuloy niyo yung pag-aral niyo para sa inyo din yung kinabukasan niyo.
No.
Habang, ano, nabubuhay kami ng papa niyo. Mag-aral kayo mabuti po.
Sa asawa mo na napakasipag, anong mensahe mo sa kanya?
Sa asawa ko naman <laughs> napakasipag po, ano, maraming maraming salamat sa suporta sa amin binigay sa akin. Wala pa.
Ba't naiiyak ka na?
Wala po.
Ha? Ba't ka naiiyak?
Masaya lang po.
Masaya lang. Okay. God bless.
Opo, salamat.
Laban lang.
Opo.
Okay. Hindi ko nabibili yung baka mo. Payat.
<laughs>
<laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Okay. Bye-bye po. Bye-bye po.
Salamat po. Salamat po.
Salamat.
Salamat po.
Okay.